sa mundong nakakapagod. Gusto mo bang magpahinga, huminga, at sumaya? Halina't tuklasin ang ganda ng Cavite. Tuklasin ang tradisyon, ang kasiyahan. mga natatanging produkto, masasarap na putahe. Kahanga-hangang tanawin at bulubundukin. Mga karagatan, ilog, at yamang tubig na nakabibighani. Kavite, ang lalawigan ng kasiyahan ya hang saut tara ka tayo